Hello, kapanalig, kapartners, problema mo ba ang ihi ng ihi kada gabi? Umaabot ng 2 hanggang 5 beses na pabangon-bangon dahil ihi ka ng ihi. Ito yung pag-uusapan po natin dito sa Chief Edel Alternative Health Guide para mabigyan ko kayo ng kakaunting impormasyon na matuto kung paano alagaan ang katawan. Kaya sa mga ihi ng ihi, gabi-gabi, ito yung problema nyo. Kaya naistorbo yung tulog. Ito yung mga dapat nyong gawin at tandaan na matulungan kayo at hindi maistorbo ang tulog. Pinakaunang dahilan kung ba't ihi ng ihi yung isang tao pag dating ng alas 10 ng gabi hanggang alas 4 ng madaling araw. Common sa mga senior citizen na personal kong nakausap at nakonsulta, yung umaabot ng 4 hanggang 6 na beses. So, mantakin nyo ha, 4 to 6 times na pabangon-bangon ka, ihi ng ihi mula alas 9 ng gabi hanggang alas 5 ng madaling araw. <laughs> Nako, hindi ka makatulog ng maayos. Kaya ngayon, ito yung gusto kong maintindihan ninyo. Number 1, pagdating ng alas 6 ng gabi, kailangan po nating ilimit ang pag-inom ng tubig. Dahil ito yung isa sa dahilan na ba't ihi ka ng ihi. Kailangan i-check natin yung too much drinking of liquid or water every night. Halimbawa, alas 7 ng gabi, umiinom ka pa ng 2 basong tubig, eh, matulog ka alas 10 ng gabi, maaari talagang maapektuhan yung tulog po ninyo dahil makakaihi kayo ng 2 beses. So ngayon, gusto nating baguhin po yan. Then pangalawa, yung pag-inom ng mga caffeinated drinks, yung alcohol, soft drinks. So yan yung mga isa sa dahilan kung ba't laging ihi ka ng ihi during time na matulog sa gabi. Pangatlong dahilan, ito yung common causes, yung infection sa bladder o yung urinary tract infection, UTI, isa sa dahilan din. O di kaya umakyat yung sugar po ninyo, lalo na sa mga diabetic person, pag umakyat yung sugar ay talagang ihi kayo ng ihi doon sa gabi magdamag, nakakaabot ng 3 hanggang 5 beses. So, yan yung mga dahilan at isa pa yung problema sa kidneys. Minsan kasi yung pag-ihi ninyo ay pakonti-konti, kaya nakakaistorbo rin sa tulog dahil every hour, every 1.5 hour, bumabangon para umihi. At dagdag na dahilan kung ba't ihi ng ihi sa gabi, yung problema sa prostate, mga boys. Pag nag-enlarge po ang prostate, ay nako, tatamaan talaga ng problema sa pag-ihi, lalo na sa gabi. Sa mga girls naman, yung pagbaba ng estrogen hormones. Ito yung tinatawag na sex hormones ng mga kababaihan, itong estrogen, at napaka-importante na maintindihan ng mga nasa menopausal stage na <laughs> kasi ito yung problema ng mga senior citizen. So, yan yung mga dahilan kung ba't nagkakaroon ng problema doon sa istorbo sa tulog dahil pabangon-bangon, ihi ka ng ihi. Ngayon, ito naman yung alternative health guide na maaari nyo gawin. Hindi nyo na kailangang bilhin pa dahil nandyan lang sa paligid. Number one, meron tayong pandan. Alam nyo, yung tanim na pandan, yung pangpabango sa kanin, di ba nilalagay yun pag nagsaing tayo para mabango yung rice natin. So yung dahon ng pandan, kumuha ka ng limang pirasong dahon, hugasan mo, pakuluan mo yon within 15 minutes at gawin mong tea. Okay, gawin mong tea ha, umaga hanggang hapon. Huwag nang uminom doon sa gabi. Yun ang isa sa makatulong sa inyo kung herbal plants yung pag-uusapan po natin, yung dahon ng pandan. Kung walang pandan, meron namang sambong. Pwede rin yung sambong. So kung may sambong, the same pa rin yung gagawin ninyo. Ang tawag dito, decoction or yung pagpapakulo, ginagawang tea. So yung dahon ng sambong, pwedeng magamit yon, pakuluan 15 minutes at gawing tea. O di kaya yung mais, kung maraming mais sa inyo, yung mais na ang tawag sa amin, anagon. Okay? So yung mais na yan, pakuluan ninyo, huwag itapon ang tubig. Yung tubig ng nilagang mais, yon ang iinumin ninyo as tea. Okay? So yan yung mangyayari. So makakatulong yan doon sa mga may problema sa prostate, doon sa mga laging ihi ng ihi, doon sa gabi magdamag. So nakakatulong po yan. Or yung banaba. Yung banaba naman, nakakatulong yan. The same pa rin yung gagawin ninyo, pakuluan at gawing tea. So yan yung maaari nyong pagpipilian ng mga herbs na pwedeng makatulong sa inyo na yung ihi ng ihi ay kung 4 na beses sa gabi magdamag, maging 2 na lang, hanggang maging 1 na lang. Yung buko juice, nakakatulong din yon, inumin every morning, nakakatulong yung buko juice, lalo na sa mga may trouble ang kidneys. So nakakatulong dahil yan talaga ang common na problem doon sa mga ihi ng ihi, yung tinatama ng kidneys, yung liver, mga diabetic, doon sa mga tinatawag na nasa menopausal stage na. So, kailangan natin maintindihan na ma-check yung katawan kung ano nga ba ang totoong dahilan ba't tayo ihi ng ihi. Except doon sa mga stress, hindi makatulog. Dahil pag ang katawan ay hindi makatulog ng maayos, every hour, sasabihin niya parang masarap yata umihi. So nakakaistorbo yon at lalong hindi kayo makatulog ng maayos. So, kailangan yung maintindihan na yung Ihi ng ihi sa gabi magdamag, nakakaapekto sa tulog. Although hindi naman problema yung ihi ng ihi, dahil nakakaihi naman tayo, pero ang maapektuhan yung tulog. At ang tulog na yan ay pinaka-importante sa katawan na makapag-repair. So kung hindi makapag-repair ang katawan, naapektuhan yung circulation ng dugo. So ano bang meron sa dugo? Yung sugar mo, pressure, cholesterol, lahat ng nasa dugo maaring maapektuhan. Kaya yung mga hindi normal ang tulog, ay talagang hindi normal din yung blood pressure. Maapektuhan din yung sugar, maapektuhan din yung cholesterol. So ibig sabihin, yung frequent urination sa gabi, hindi sakit yon. Ang problema lang, dahil naapektuhan ang tulog mo, kaya nagde-develop ang sakit doon sa epekto doon sa tulog. So kailangan ibalik sa normal ang ihi para hindi naapektuhan yung tulog. Okay ba? Nakuha? So yan yung kailangan tandaan. Kung ayaw nyong maglaga-laga, minsan kasi marami tayong ginagawa, busy na, kaya hindi makalaga at walang herbs. Walang dahon ng pandan, walang sambong, walang banaba, mais, wala rin. Kaya minsan hindi natin magawa itong tinuturo natin na alternatibong pamamaraan na maagapan at masolusyonan yung mga simpleng iniinda. Kaya kung wala kayong malaga, ako meron akong isuggest sa inyo. Napaka-easy. Inumin nyo lang as juice. Meron akong na-formulate na General Powder Juice. Okay? So, ang General Powder Juice na to, 17 herbs pinaghalo. Isa na yung tongkat ali, yung palmetto. Okay? So, yung Korean ginseng. So, tatlo na yon, tatlo. So, 17 na herbs pinaghalo, powder to, ito powder, oh. Ito powder. Kung makikita nyo, powder to. So, itong laman niya, powder. 35 grams yung powder na laman niya. Ang gagawin mo lang, hahaluan mo ng tubig. Purified man, distilled water, o yung drinking water ninyo dyan sa bahay, yun ang ihalo ninyo, punuin. Pag napuno to ng tubig, 500 ml. So, i-shake para maging juice. Pag naging juice, inumin ninyo kalahating baso. Kada alas 6 ng gabi or after dinner. Pwede. After dinner. Kalahating baso yung inumin ninyo gabi-gabi. Within 1 week, talagang mababago yung pag-ihi ninyo. Kung nakakaihi kayo ng 5 beses, maging 2 beses na lang. Ituloy. Hanggang maging 1 beses na lang. So, magtipid na tayo. Hindi na gabi-gabi yung pag-inom ng kalahating baso ng General. Kundi, ang gawin ninyo, 3 times a week na lang yung pag-inom ng kalahating baso ng General Juice. Ito po ay powder juice. Ito, General Powder Juice na napakadali, napaka-easy. Ang kagandahan doon sa mga may problema sa dysmenorrhea, sa mga babae, nakakatulong po to. Doon sa mga may problema sa tinatawag na estrogen level ninyo, bumababa, kaya ihi ka ng ihi. Nakakatulong to sa mga nasa menopausal stage. Sa mga may problema sa prostate, okay, mga boys, nakakatulong po to. Kaya uminom kayo mga boys, at least after 2 weeks. Kung gabi-gabi yan, kalahating baso, after 2 weeks, 3 times a week nyong inumin, nakakatulong to para bumalik yung gana natin sexually, mapababae man or mapalalaki. So, tandaan ha, meron tayong General Powder Juice na napakadaling makatulong para sa mga ihi ng ihi. Okay? So, ito po ay exclusive na dito lang kay Chief Edel mabibili ang General Powder Juice na to. Si Ma'am Perlita Lumiib Kembo, sabi niya, tagpilasab na, sir. Okay? So, itong powder juice na to ay napaka liit lang ng halaga niya dahil pag member kayo ng One ASAP ay buy one take two promo. 750 pesos po, Ma'am Perlita, yung isang bottle nito, 750 pesos pag One ASAP member, buy one take two. Pag hindi member, bibigyan ko kayo ngayon ng promo pa rin, buy one take one, para masubukan ninyo. Basta, yung isang bottle na to, 4 na beses nyo iinumin kasi kalahating litro to, half glasses lang yung inumin nyo after dinner, pagkatapos na kumain sa gabi. So, ganun kadali na masolusyonan yung problema sa ihi ng ihi. Kung hindi kayo makalaga ng pandan, sambong, yung mais, yung banaba, hindi nyo na kailangan yon. Yung makahiya na kulay red, makakatulong din yon. Pero mahirap na maghanap ng makahiya na kulay red ngayon eh. So, napaka-easy. Eh, iinom ka na lang. Masarap inumin to. Yung mga bata na may problema sa UTI, pwede nyong painumin. 1/4 glass, 1/2 glass. Pero kung gamitin nyo mga boys sexually, <laughs> pang sexual function nyo, isang baso. Inumin nyo, 2 oras bago matulog. Ito ha, General Powder Juice. So, ang problema ng karamihan dahil ihi ng ihi, doon sa may diabetes na, may maintenance medication pa, ibig sabihin, maraming complication na nangyayari, kaya doon tinatamaan ang katawan kung ba't hindi na makatulog ng maayos dahil ihi ng ihi. So, si Chief Edel ay naghanda ng nutritional diet guide para masundan po ninyo ang nutritional diet guide, yung sinasabi ko dito na pagising sa umaga, wala kang ibang gawin kundi uminom ng herbal black tea. Ito yung mais at black rice, sinangag, ginawa kong tea, nakatibag. So, every morning, ito gawin nyo, isang tibag, ilagay nyo sa half liter na hot water, then inumin yun, yun ang gawin every morning. Nakakatulong to sa mga Mataas ang acidity, hyperacidity, acid reflux, GERD, laging bloated ang tiyan, hindi makadumi araw-araw. So, ito yung paraan natin kada umaga na maihanda ang small intestine na makapag-absorb ng tamang nutrients mula sa mga kinakain at iniinom na magamit para maging energetic tayo. Then, kung gatas naman pag-uusapan, meron tayong soya milk. Okay? Sa mga ihi ng ihi, nakakatulong po yung soya milk. Pag-inom ng soya milk dahil ang soya milk po ay mataas yung isoflavones na tinatawag. So, nakakatulong to sa mga may dysmenorrhea, sa mga mababa ang estrogen level, kaya mga girls, humihina na yung gana sexually. So, uminom kayo ng soya milk. Then, pagkatapos yan yung gawing gatas. Kung kape naman pag-uusapan, mahilig kayo sa kape, ito naman yung maipapayo ko. Collagen and glutathione herbal coffee. Itong collagen and glutathione herbal coffee ay napakalaking tulong para po sa inyo mga kapanalig, mga partner. So, alam nyo, napaka-importante ng collagen at glutathione. Ito yung isa sa dahilan kung ba't maagang tumatanda yung kutis natin, nagkaka-wrinkles tayo, dahil po yan sa presence ng collagen at glutathione na hindi na nai-produce ng tama sa katawan po natin. Kaya si Chief Edel gumawa ng paraan na yung collagen at glutathione maisama sa coffee. At ito na, herbal coffee from Tongkat Ali, Gotu Kola, Agaricus mushroom, mangosteen, pinaghaluan ng collagen at glutathione. Okay, so kakaiba itong mga ginawa ni Chief Edel. In-upgrade ko lang kung ano yung nakita ko for the past 15 years sa alternative medicine. Marami kasi mga herbal coffee, so nakikita ko, natitikman ko naman. Pero nakita kong dahilan kung ba't nag-upgrade tayo ng kape dahil matagal na tayong umiinom ng kape, ang problema, naging dry skin yung balat mo, dumadami yung wrinkles mo. Oh. <laughs> So, palatandaan niya na kulang yung nutrient sa kaping iniinom. Kung ba't naging dry skin ka, mas dumadami yung wrinkles mo habang tumatagal na umiinom ng kape. Kaya si Chief Edel, talagang nag-formulate na ang kape, lagyan ng collagen at lagyan ng glutathione. So ito na, collagen and glutathione herbal coffee. Dito lang yan mabibili, exclusive kay Chief Edel. Then, marami pang mga herbal food supplement products si Chief Edel na pwedeng makatulong sa inyo, lalo na sa mga gusto makaangkin ng kagalingan, dyan sa mga tinamaan ng komplikasyon. Meron tayong enerzinc Pro Capsule. Ang enerzinc Pro Capsule, ito naman yung alkaline vitamin C na merong malunggay, merong lagundi, binalansin natin. Dahil minsan kung puro sodium ascorbate lang, habang tumatagal, nagde-develop yung kidney stone. Kaya kailangan natin ng malunggay.
Kung sodium ascorbate lang, pag hindi naman balanse, natatamaan din yung puso at baga. Kaya nilagyan natin ng lagundi. Meaning binalanse natin. Pina-improve yung mga vitamin C na capsule. So sa isang kapsula na lang yung sodium ascorbate, calcium ascorbate, yung zinc, malunggay at lagundi, pinag-isa na. So, ito naman, para sa mga mataas ang blood sugar, cholesterol, pressure, uric acid, creatinine, Herbamix. Ito naman, Herbamix. So, ang Herbamix capsule na to ay pinaghalo ng 5 herbal plants na makatulong para maiayos yung circulation ng dugo sa katawan at hindi basta nag-develop yung heart diseases, yung coronary heart diseases, yung stroke, yung heart attack, maiwasan po natin. So ito yung dahilan kung ba't meron tayong Herbamix capsule, lalo na sa mga mataas ang cholesterol at sugar. No? Uminom kayo, 2 kapsula, umaga, tanghali, hapon, at magpa-test kinabukasan. Talaga makikita niyo yung resulta na napakaganda. Then, meron tayong bamboo charcoal capsule. Bamboo, meaning kawayan. Ginawa nating uling at ginawang capsule. So ito naman yung na-formulate ni Chief Edel. At meron tayong digitox Herbal Capsule. Ang digitox Herbal Capsule, ito naman ang capsule. Ang digitox Herbal Capsule naman ay para sa digestive system, para matulungan na maiayos yung function ng digestion ng katawan po natin. Kasi ang digestive system, napaka-importante. Pag hindi maganda yung digestion ng digestive system, hindi maganda yung function, eh maaaring maapektuhan lahat ng organs na nandito sa tiyan. So, kailangan merong tulong yung digestive system. Kaya take 2 capsule ng digitox Herbal Capsule na to kada araw. At eto, meron tayong Chief Edel collagen and stem cell plus collagen capsule. So ang stem cell plus collagen capsule naman para matulungan yung body cells natin na makapag-repair, makapag-regenerate, at mai-restore yung namamatay na body cells. Lalo na sa mga tinamaan ng komplikasyon na karamdaman, eto, pinaka-importante sa inyo. Mataas ang toxin sa dugo para hindi na magpa-stem cell therapy, yung mga therapy-therapy na ginagamit, ano pa yon, yung tinatawag na mga chemo, radiation, mga therapy na yan, hindi na kailangan. Stem cell plus collagen para ang katawan po natin ay makapag-repair ng maayos, makapag-regenerate at mai-restore yung body cells para mas madali yung pagbalik na maging energetic ang katawan, maging healthy at hindi na masakitin. So lahat ng to, yung mga pinapresent ko na produkto, yung naipresenta ko, dito yan kay Chief Edel. Meron po tayong sariling Chief Edel Alternative Health and Livelihood Center. Meron tayong Quezon City Center, nasa Bright City Center Condominium, E. Rodriguez Avenue, Barangay Immaculate Conception, Cubao, Quezon City. At ngayong Sabado, December 9, si Chief Edel po ay magsasagawa ng Alternative Health and Livelihood Seminar. So, Magsimula tayo alas 9 ng umaga. Sa mga magpa-register during seminar, pwede kayo makaangkin ng stem cell plus collagen capsule. At sa Cebu City, sa mga nanonood sa atin sa Cebu, meron tayong Cebu City Center nandyan sa Sanciangko Street, Door 4 ABM Building, katabi ng gymnasium ng University of San Carlos, yung building na EBM. Nasa gitna po tayo, nasa right side po yan. Then, ngayong December 16, si Chief Edel po makakasama nyo dyan sa Cebu City para sa Alternative Health and Livelihood Center. At pag-uusapan po natin, ano ba ang mga dapat gawin, ano yung inumin, kainin na protektado tayo sa mga maraming parties ngayon. Christmas party, New Year's party, family reunion, so maraming party. Kaya dapat protektado tayo. Yan, pag-uusapan natin sa seminar ngayong Sabado, December 9, dito po sa Quezon City. At December 16, nandyan po ako sa Cebu City. Maaari kayong mag-message sa exact schedule, date at yung registration ninyo. Pwede kayong mag-message sa akin live dito para mailista ko po kayo. At happy watching kay Ma'am Medi Sita. Ma'am Medi, dyan sa Tacloban City sa Leyte. Happy watching po sa inyo. Kay Maxine James. Happy watching po, Maxine James. Honorieta Rodriguez, mayong buntag Chief Edel, mayong buntag Ma'am Honorieta, happy watching po sa inyo. Kay Hel Soberano. Hel Soberano, happy watching. Marivic Hanobas Belleza Alpici, maraming salamat Marivic sa pag-share sa video natin at sa Alternative Health and Livelihood Center sa Sanciangko Street. Rainy morning, happy watching diri sa Cebu City, particularly in Chief Edel Alternative Health and Livelihood Center, kay Doc Lona Lisa Serna, kay Doc Jake Kamaling, happy watching po sa inyo dyan sa Cebu City. At meron nag-message sa akin, tingnan ko ha. Nag-message sa akin si Ma'am Rowena. May na-message si Ma'am Rowena. Tingnan ko mamaya, Ma'am Rowena. Happy watching po sa inyong lahat. At kapanalig mga partners, yan po ang ating Alternative Health Guide ngayong araw. Kung may mga katanungan kayo para magabayan on alternative traditional medicine, si Chief Edel po ay handang gagabay sa inyo. Mag-message lang para magabayan ko kayo kung ano bang pwedeng makatulong po sa inyo. Again, ngayong Sabado, December 9, si Chief Edel makakasama po ninyo dito sa Quezon City para sa gaganaping Alternative Health and Livelihood Seminar nasa Bright City Center Condominium, A. Rodriguez Avenue. Katabi po yan ng Iglesia ni Cristo Church sa Barangay Immaculate Concepcion, sakop ng Cubao, Quezon City. At lahat ng mga One ASAP members, kada punta sa center ni Chief Edel, siguradong buy one take two promo kayo. Lahat na naipresenta ko, makakaangkin kayo ng buy one take two promo. Kaya doon sa mga hindi pa member, be One ASAP member, napakadali, 200 pesos one-time payment. Member na po kayo, maka-avail agad ng mga buy one take two promo ng General. Okay, lahat ng mga product na inipresenta ko, maka-avail kayo ng buy one take two. Dalawang produkto lang yung hindi natin pwedeng may buy one take two sa inyo. Itong stem cell plus collagen capsule, tsaka yung collagen and glutathione milk tea. Oh, yung milk tea ngayon ha, nilagyan ko ng collagen and glutathione. Masarap inumin na nakakatulong para yung bang habang nagkakaedad tayo, looking younger skin pa rin tayo. Yun ang pinaka-importante. Edad lang ang tumatanda. Tandaan nyo mga kapanalig, mga partners, yung edad tumatanda naturally, pero yung katawan dapat. Napipigilan natin yung tinatawag na aging process ng katawan. Meaning, napapabagal natin. Kaya ito yung purpose, rason kung ba't si Chief Edel gumawa ng collagen and glutathione herbal coffee. May collagen and glutathione milk tea. Merong General powder juice. So, pwede kayo mag-order, door-to-door delivery via LBC, cash on delivery para sa inyo. Bibigyan ko kayo ng promo, buy one take one para po sa inyong lahat. Pero pag one ASAP member, buy one take two promo. So once again, happy happy watching po sa inyong lahat. Saan mang sulok ng mundo, praying na nasa malusog na pangangatawan po kayo. Ito ang inyong National Chairman ng One ASAP Movement, Chief Edel Roderos. Masayang panunod po sa inyong lahat, mga kapanalig, mga partners.